Hey mga bro, magandang araw sa inyo. Eh, ito nga na naman tayo at nandito tayo sa Bilbao, Spain. Na, dito rin tayo nakalabas mga bro. Ayan yung mothership natin ay talagang hindi nakakasawa tingnan. Hindi ako nagsasawa tingnan habang ah, naglalakad ako. At tuwing lalabas ako ng barko ay talagang tinitingnan ko lagi siya. <laughs> Ganda-ganda ako sa barko na to. So, ayan, papunta na tayo sa parang sa isang pamilihan dito sa Bilbao, Spain. At ayan, Uh, dinaanan natin yung mga mansyon. Mga nakahilera yan mga bro, lahat mansyon. Ayan, ang gaganda ng mga mansyon na yan. Mga grabe, tig limang palapag. Ayan, parang uh, parang ano style yun, yung tawag dito, castle. Ayan, ang lalaki ng bahay na yan. Napakaganda ng mga landscape. Ayan, ang ganda niya, no. Si si Muhammad, taga Egypt mga bro. Egyptian siya, uh, nagtatrabaho din siya dito sa barko. Isa siyang waitress. So ayan, may daanan tayong mga prutas. Ayan. Uh, meron mangilan-ngilan dito mga prutas na wala sa atin. Ayan, yung kalapati, ang cute-cute. At habang naglilibot-libot tayo, gustong bumili ni Muhammad ng ano, ng cellphone. Kaya lang yung mga pinagtatanungan namin is hindi marunong mag-English. Uh, Espanyol lang. Tapos yung pinasukan namin isang tindahan is Chinese. Uh, pati dito sa Europe mga bro, madaming Chinese dito. Uh, dalawa yung sta, dalawa, tatlo yung store na nakita namin na mga Chinese. Yung dalawa is mga cellphone, mga accessories. Tsaka yung isa is uh, parang groceries. Uh, isa lang yung marunong mag-English, yung babae, yung sa groceries. Uh, yun, yung dalawa is never talagang marunong mag-English. Uh, Espanyol lang. Yung lalaki, tama, Espanyol din lang. Espanyol, Chinese lang. Uh, nakakatawa yung isa kasi lahat ang answer niya is no, no. Ayan, uh, napunta na tayo dito sa may sea view. Ayan, andito pala si Kabayan mga bro na ba, parang choreographer, choreographer, choreographer to si Kabayan sa dancing. Ayan, nagda-dance-dance siya hanggang sa may lumapit na bata na isang Espanyola na mahilig din pala sumayaw, sabi ng mama niya. And nakisayaw kay Kabayan. Tapos ayun, nag ano sila, nag-jamming sila. Eh, ito mga bro. Ayan. <laughs> Bibong Espanyola na bata. Ayan, di ba mga bro?
Okay, she is a dancer. She's here for the World Cup in Berlin.
Oh, okay, good.
<laughs>
Check.
Oh, nice, ah.
Isabel Burgos, I will check.
At ayun mga bro, ah, nagtuloy kami sa paglalakad ni Muhammad, ah, tingin-tingin hanggang sa nagsawa na kami sa kalalakad. Ayan, bumalik na kami sa ating mothership. Ayan, so okay naman, masaya. Ayan, <laughs> ayan na yung mothership natin. Ah, pero wala kasi sila gaanong park, yung parang view na maganda. Ah, puro lang sila building doon yung dinalhan sa amin ng bus. Siguro uh, mayroon din mga pasyalan pero malayo siguro at hindi advisable kasi alas kwatro aalis na naman ang ating barko sa pa, sa La Coruña na naman pupunta. So ayun mga bro, ayan na ang mothership natin. Uh, napakahaba. <laughs> three hundred thirty-one meters. Yan si Virtuosa. Napakahaba niyan mga bro. Ayan oh. Tapos, ayan. So, hanggang dito lang muna. Bye-bye.